Bakit hawak niyo to? Sino nagbigay sa inyo nito?
Hindi na importante pa. Sagutin mo lang ang mga tanong namin.
Pinagsususpecha niyo bang akong sumagasa kay Francis?
Nagtatanong lang kami, Mr. Namas. You're being defensive.
Paano hindi ako magiging defensive? Walang kinalaman tong sulat na to sa kaso. Personal na buhay ko to.
Yes, personal nga. Pero may sinulat kayo dyan na posibleng may kinalaman sa kaso.
What the hell is going on here? Ha?
Nay! Nay! Nay, tama na.
Bitawan mo ako, magtutuos kami ni George.
Nay, tama na. Maawa na lang tayo kay George. Utang na loob.
Naaawa din ako kay George, pero hindi sapat na dahilan yung nangyari sa kanya para gusto niyang patayin ang anak mo, kaya...
Nay! Nay, dalawang beses na nakunan si George! Kaya kahit galit din ako sa kanya, dahil pinagtakaan niya yung buhay ko tsaka ng anak ko, mas nangingibabaw yung awa ko sa kanya. At yung konsensya ko. Dahil kahit na hindi ko sinadya yung nangyari, naging dahilan pa rin ako para ipagkait sa kanya yung pagkakataon niya maging nanay.
Naiintindihan kita, anak, pero...
Ma'am Mercy, intindihan ko rin po kayo. Pero kung papairalin niyo yung galit sa puso niyo, lalaki at lalaki lang yung gulo. Ligtas na po si Ma'am Sam at yung pamangkin ko. Meron tayong ibang bagay na dapat mas tutukan. May bagong possible lead sa pagkamatay ni Francis.
Ano?
Basahin niyo to.
Ginawa ko lahat ng utos mo. Kahit na ayoko, kahit labag sa loob ko.
Kahit na hindi na tama, ginawa ko pa rin. Dahil ang akala ko, itong paraan na to, yun ang paraan para makita mo ko ulit. Just because of this stupid and cringe-worthy letter, suspect na si Amando?
Nobody said that Mr. Namas is a suspect. Nandito lang kami para tanungin siya.
Well, I guess you've asked enough questions, Sergeant Reales. Amando, karapatan mong hindi magsalita. At kung magsasalita ka, wait for my lawyer to be present.
What are you looking at, Sergeant Reales?
Wala naman. You know, I just found your reaction.
You found my reaction what?
Let's go, Sarge.
Tuta ni Tita Aurora si Sir Amando. Sunod-sunuran siya sa mga gusto ng biyanan mo. Secret keeper din siya. Kasabwat siya sa pagtago ni Tita Aurora sa mga anak ni Rebecca.
At kaya niyang manakit. Sinampal niya ako kanina.
Ano?
Pinagtulungan ako ni Aurora at yung kanyang kakambal na kaibigan sa kademonyohan. Sinampal ako ni Amando nung muntik ko nang gantihan si Aurora.
Hayop siya!
Ma'am, sandali lang. Kailangan natin pag-isipan ng mabuti yung mga gagawin natin.
Malaki ang posibilidad na inutusan ni Aurora si Amando na sagasaan ako. Pero nabiktima si Francis.
Pwede rin hindi inutusan, kundi kusa niyang ginawa. Para patunayan kung gaano niya kamahal si Tita Aurora. Ang kalaban ni Tita Aurora ay kalaban niya rin.